Nakikita ng Panginoon ang ating mga paghihirap. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the book of the prophet Jeremiah, chapter 20, verses 10 to 13, and I read it for you. For I hear many whispering, "Terror is all around. Denounce him. Let us denounce him. All my close friends are watching for me to stumble. Perhaps he can be enticed, and we can prevail against him and take our revenge on him. But the Lord is with me like a dread warrior. Therefore my persecutors will stumble, and they will not prevail. They will be greatly shamed, for they will not succeed. Their eternal dishonor will never be forgotten. O Lord of hosts, you test the righteous. You see the heart and the mind. Let me see your retribution upon them, for to you I have committed my cause. Sing to the Lord, praise the Lord, for he has delivered the life of the needy from the hands of evildoers." Meron pong sikat na kanta, "Natutulog Ba ang Diyos?" Maaari nating tanong, nakikita ba ng Panginoon ang ating mga paghihirap? Nagbibingi-bingian ba siya sa ating mga hinaing? Ang Panginoon ba ay walang pakialam sa atin? Lalo na kapag tayo ay may kaaway o may nangaaway sa atin dahil na lamang sa paggawa natin ng tama o dahil na lamang sa paglalaban natin kung ano ang katotohanan dito sa mundo. Ang ating pong pagbasa sa araw na ito ay isang paalala na hindi natutulog ang Diyos, hindi bulag ang Diyos, hindi bingi ang Diyos, sapagkat ipagtatanggol ng Panginoon ang tapat niyang alagad laban sa kasamaan, sa mga nangaaway sa Kanya. Sabi ng ating pagbasa, "But the Lord is with me like a dread warrior. Therefore my persecutors will stumble, and they will not prevail. They will be greatly shamed, for they will not succeed. For He has delivered the life of the needy from the hands of evildoers." Ang ating Panginoon ang siyang ating manananggol. Kapag wala tayong masabi sa harapan ng mga taong umuusig sa atin, magpapadala siya ng tulong.
Kapag tayo po'y walang kalaban-laban sa harapan ng ating mga kaaway, ipagtatanggol niya tayo. Kapag walang nakakaunawa sa atin, ngunit alam naman natin sa ating sarili na tayo gumagawa lamang ng tama at ipinaglalaban ang doktrina ni Kristo, siya ang magbibigay sa atin ng ibayong lakas. Ang realidad na ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa mga panahon ng pang-uusig, sa mga panahon ng pang-aalipin sa atin. Sa bandang huli, magwawagi ang katuruan ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, bigyan niyo po kami ng lakas sa mga panahon na kami nanghihina at hindi alam kung ano ang aming gagawin sa buhay. Sa mga panahon na maraming umaaway sa amin dahil lamang sa iyong katuruan, bigay mo ang Banal na Espiritu, ang aming tagapagtanggol. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.